Ako ay si Vincent. Kung tawagin ako ay Vinvin, Kuya Vincent, Kuya Vinvin. Tubong Iloilo ako. Lumaki na ako sa Manila. Pero dito na ako napunta sa Baler Aurora nung nakita ko yung dawan ko. Dito ko na tinuloy ang aking business na gusto. Nagsimula ito nung ayoko nang sumampa ng barko, mas gusto ko na lang mag-business. So nag-start ako sa small income lang, tapos tinuloy ko lang ng dito sa Baler. Nagsimula ako sa Manila, no, sa Caloocan. Kaya Unico Hijo yung name ng business ko dahil short background, nag-iisang anak lang ako. Ang naging inspirasyon ko sa business na ito is yung family ko talaga. Yung mother ko, mahilig siya mag-business pero single mom siya. Hindi niya alam kung paano magsimula. Hindi niya alam kung ano ng step niya. Ngayon lang ako namulat sa pagbi-business talaga. So maganda pala siya. Hawak mo ang oras mo, ikaw ang magde-decide, basta hands-on ka. Ang schedule ko, ang kung saan ako makikita ng mga tao, ng mga followers natin. Sa ngayon, dito ako nakapwesto sa Bypass Road from Mondays to Fridays. Exactly 4 p.m. nandito na ako onwards. Minsan umabot ako ng mga 9:30 or hanggang 10. Depende sa mga customer na dumadating pa. Meron din naman na pag alam nilang pa-close na ako, mga nagchat sila na, "Kuya, pwedeng ano, patimpla, dadaanan ko na." Ang mai-offer ko sa inyo is, focus product ko is coffee talaga. The best seller is caramel macchiato, mocha latte, Spanish latte. Yung ibang classic coffees natin is okay din siya, masarap din siya. Ang mai-offer ko naman sa mga for kids, meron tayong Milo series, Milo Dino, Milo Antigen siya, Milo Lover, Milo Antigen with hint of caramel. Meron tayong Milo series for adult, which is the Milo Volcano. Meron siyang espresso shot. Ang ipagmamalaki ko sa product natin is well-trained tayo para gumawa ng mga products, malinis, and sulit talaga siya. Ibang mapagmamalaki ko rin is sanitation ko. So, makakatiyak tayo na mura na yung product natin, malinis. We have two options. Meron tayong large and medium. So, student price tayo. Sa medium natin is 80 pesos, while sa large natin is 100 pesos only. Ang maasahan nyo bilang mga customers na bumibili sa akin, sulit yung mabibigay ko sa inyong presyo, hindi tinipid, at the same time, malinis. Yun yung una kong binibigay. Tapos healthy rin yung drinks na ino-offer ko. So, meron talaga siyang ratio kung ano lang yung kayang caffeine ng katawan natin, yun lang din yung ino-offer ko. Although meron tayong mga extra shots na nire-request naman na pwede binibigay ko din. Ang mensahe ko sa mga makakapanood nito, kung nahihirapan kayong abutin yung gusto nyo, tapos napapagod kayo, feeling nyo walang patutunguhan, nasa tamang direction kayo. Naniniwala ako na lagi kayong pagod sa mga ginagawa nyo, nagsisikap kayo, meron kayong improvements. Magtaka kayo kung bakit hindi kayo napapagod sa isang araw. At the same time, samahan nyo ng dasal. Prayers talagang maibibigay kong payo dahil proven and tested ko na siya. Yun na rin yung kinalakihan ko sa family ko. Lagi namin dinudulog sa Diyos ang mga plano namin.
Nakikita namin yung proseso, nakikita namin yung mga kinakalabasan. Naaayon siya sa plano ng Diyos. At suportahan nyo kami, lalo na si LalabsMoto. Same time, kung gusto nyo ng coffee, try nyo yung Unico Hijo. And to God be the glory. Salamat po.